Medyo nakakahiya man pero kailangan ko itong gawin, dala ng pangangailangan. Tapos na nga akong kumain ng lahat pero may kasamahan pa kami sa bahay na hindi pa kumakain. Kaya lagi tayong handa para dyan. Hindi natin patatawarin yung mga tira-tira. Babalutin na natin yan bago pa dumating yung tirador ng tira-tira dito sa Mang Inasal.
Sarap. Ano, crispy oh.
Patawad muna kaibigan. Ito nga pala ang gagawin kong pasalubong sa aking mga alaga. Shout out sa mga pet lovers dyan. Alam nyo kasi, yung mga pet natin, parang ako lang yan. Simpleng bagay, masaya na. Uy! Hindi katulad ng ex nyo. Ginawa nyo na ang lahat, kulang pa rin. Yan nga ho pala ang aking alaga, si Serbo. Aska lang ho yan, pero mas malambing pa kaysa sa tao. Ito na nga ho at iaabot ko na yung aking pasalubong. Kitang kita nyo naman kung gaano siya kasaya.